Kay ang kani mo gurong igo sa lubot ba?
Ah, bira ko lang sa bira.
Asa naman din ako din, maigo man eh.
Igo imong lubot mayo.
Di siya magkuan, overheat no.
Dili.
Ang baktas
Kani.
Gahi mo ni sa tanan nga ano, sa tanan nga action camera nga inani, kani ang daog.
Na siguro siya fans sila siguro.
Ambot. Compare sa GoPro, DJI og kani ang maglaban, kani ang daog.
Wala yan, DJI eh. Kay 20 minutes. Kuan siya, overheat siya. Warning gud.
Oh, Kani wala.
15 minutes sige mag-warning na siya. Ah, Bisan kay gisugmol ni mas tubig.
Wala man.
Oh,
Wala.
Ito yan, nagyod. Ano malayo.
Failure, dai failure.
Pan pagod nang masudlan, di pa gid siya nga waterproof gid.
Oh. Ah, wala.
Masudlan sa tubig oh. Gibaligya gyud nako to kuha kay 2,000 lang gani.
Grabe no.
Sudlan na sa tubig oh.
Basta mga action camera kani mo yan. Ang Ace Pro mo nagdaog.
Itong 360 magbalak palit ka.
Oh, kato Insta.
Mabutang mo sa bike gid.
Oh, taas.
Bike ra.
Baklay-baklay pud ka. Gwapo pud. Para sa ani kita tanan ba?
Ma-invisible lang iyang katong stick niya ba no?
Oh, gani.
Depende part kung kuan ka ano, masyado kay ka. Masyado kay ka ba? Kaya naman.
Ito siya kuan ka na mabutang. Butang-butang na mo diri ba?
Oo.
Mabutang sa kalo.
Gapa lagi na sa stick stick.
Kabalo ka na sa ano? Kabalo ka na sa Sherpa. Lami kay mga ngana ba mga Uy, kauban laag-laag mo kani ra.
Nga birhana, birhana. Uy. Suglod na to, suglod, suglod. Wa ang kahoy day tama. Siya. Yatta.
やった。
Shinda. やばい。
やった。
ここは明日までですか？みんな明日まで。
はい。
あ
やった。はい。
お。
Chihuahua.
Eh.
Wala na din. Ay, dito na matulog part.
Oh, dara.
Ay, gusto mo part eh.
Eh, kaon sa ta dara, kasi na makaon dara.
Ini ako ko ano ko kuan diri. Pay ko tinapay.
Ah.
Tum ko part.
Ah.
Ay, nakapay ko tinapay part.
Gay na pa ni sila ba or gahapon. Murag gahapon pa ni sila.
Hindi na pa na part. Laga.
Ah, kami pa natin. Ano pa dito ah?
Bawal magsunog din na.
Pwede?
Sudah.
Pwede dai.
Hindi na nila balbito rin.
Ano nakabutang bro? Pwede man.
Asa?
Bro, nakabutang.
Asa entrance diri mo gina entrance la?
Ito.
Tabunan lang siya.
Pero pwede mintras hayag pa, lipot-lipot sa mo.
Yeah.
Paingon dito.
Uy, kahoy ah. Kahoy.
Yan na, ulit.
Yung mga ligo sa dia part. Ha?
Pero nag-boxer itong isa oh.
May mga ligo sa dia.
Guro. Pwede mo siya liguan?
Sa Dai pwede liguan diri dai.
Buni resulta pa. Buni pa.
Di eh.
Masigo. Eh, para sa Pilipinas nga nay baka dito sa na. <laughs>
Oh, apa tubig eh, limpyo.
Pero dili man flowing na, flowing man eh.
Tubod dyan eh.
No ano no na to rin no.
Kay hadlok nang tubod dai man. Ah, pwede siguro mga ligo gani sila no.
Napay.
Di ba?
Ay, murag hipos na ni part.
Eh?
Ha?
Pumunta mo na ako, hasta mali sila.
Ha? Do kagabi sila?
Hasta mali pag sila. Balhin lang sa posisyon, pwesto.
Asa man ta? Dito?
Dito.
Dito. Ma'am na itong ano dre, pwesto.
Yun ay duyan.
Pero dili na ta dire.
Hmm?
Dili na ta dire.
Dre, gusto.
Di ba? Dire pa to. Dito ta.
Part, diri ko magduyan part.
Dito taon niya, gabi eh.
Pero og duyan dire.
Ay, diri ko magduyan part.
Bala mo ah.
Part, diri ko magduyan part.
Bala mo ah.
Dala maglag. May na.
Tubig? Wala gani. Wala man dala isa.
Anong pan gibit-bit?
Dili eh. Wala ka dala galak no.
Anong gipan bit-bit? Dili.
Palit ni gay na.
Ha?
Part ko ba?
Ay, kung dito isa.
Dapat duha akong part diyan no. Gutom di pa kabot.
Ito mo eh.
Balik sa siya.
Dira sa, dira ta. Ayan. Dira ta. Dira po ta ba?